Sabi ni Idol dito guys, boss, O P ba Lucas ngayon? Sobra boss, lalo na pag ako gumamit. Sobrang overpriced talaga ng Lucas ngayon guys. Ang kunat kahit pagtulungan mo, buhay pa rin eh. Eto ha, papakita ko sa inyo ha. Matches zero, win rate zero. Wala yan. Alam nyo naman, lahat ng hero kaya kong gamitin eh. Ako pa ngayon nag-mid guys. Walang nag-adjust sa kakampi. Bale, okay lang yan. Kahit saan si Lucas guys, O P talaga. Pansin nyo guys, ginulo ko yung tatlo para makuha ng haya yung red buff. Tapos yung roam namin dito pre, binibaby yung ano, yung Irithel. Sana all binibaby, di ba? Hayaan nyo sila dyan. Trip nila yan eh. Dito guys, kung mapapansin nyo ulit, nagpapatay ako para magkaroon ng vision yung dalawa. Di ba? Nag-back sila. Dahil yun sa vision ko. Ang M L kasi guys, hindi lang basta laro yan. Dapat ginagamitan mo rin ng utak. Nagpo-form to guys eh, pag nag-ulti to. Ayan oh, nagiging si Pulgas. Ito yung nakalimutang i-explain ni Sir Fuego guys. Pag tao siya, siya si Lucas. Pag nag-form na siya guys, si Pulgas na siya. Ayan oh. Pag na-form na to guys, gagi ang kunat na ito. Dito, pinalagan ko na kasi nakita nyo naman, di ba? Papunta na yung haya. O, pahabulin lang natin ng konti. Okay, okay na. Patay na sa haya yan. Ulti na lang yan eh. Gago, yun lang. Wala palang ulti. Wala, sayang yung setup ko dun guys. Sa panabigyan, no? Hindi marunong magbasa ng laro yung kampe. Mabagal. Hindi sila makasabay sa laro ko guys. Ngayon guys, tuturo ko yung combo. Punuin nyo muna yung stock ng first skill. Tsaka nyo itama yung second skill. Para mas masakit. O, diba? Lagas yung buhay. Zero matches yan guys. Sa klase ko lang naintindihan tong hero na to. O P ng Lucas guys, diba? Takbo na kaya ako na bala. Guguluhin ko na tong apat. Diba? Nabuhay pa yung kampe dahil sa akin. Ganyan ka-O P ang Lucas ngayon guys. Malakas makasave ng kampe. Teka lang ha, sitang ko ha. Loko ka, ba't mo inok? Wala na, ubos na to. Ako na sasalo ulti ng Claude. Ako na, ako na, hit mo lang siya idol. Gago, di nakagalaw yung Claude pre. Gagi ka, pwedeng itank no, si Lucas. Pwede ding mid. Ngayon kasi mid ako guys eh. Tank minsi kasi kami dito, kaso hindi namin ramdam. Nasa marksman lagi eh. Ayun oh, dahil sa akin nakalamang sila oh. Ewan ko sa inyo, ba't ayaw nyo i-pick tong Lucas? Pag na-open. Pag na-open to guys, pick nyo agad. Ang O P kaya nitong hero na to. Tignan mo naman, pag nag-form na si Pulgas dyan pre. Tangki lahat yan, ang sakit pa. Itong kinaganda kay Lucas eh. Kahit ilang skill pa yan. Sige, sa akin nyo lahat ibigay. Makunat guys, di ba? Pwede, pwede talagang itank.
Wala, sa akin lahat binigay yung skill eh. Ubos ang skill ng kalaban pre. Sabi ko, nagulo sila sa akin. Sabi ng kampe. Galing mo pala. Eto, mukhang nagka-clash ulit pre. Teka, ako ulit manggugulo guys. O, takas na, takas na. Ako na bahala dito sa apat. Sige, pabulin ko lang yan. Sige, maghabol yan. Alam nila wala akong buhay. Nice one. Nice one, Mincy. Sabi ko rito pre. Nice, pinahabol ko lang. Sabi ng kampe. Main character ah. Ba't parang galit sa akin yung kampe? Yung kalaban yung ano ko, inaasar ko ah. Inaasar pati kampe. O eto ah, teka lang ah. Ako ulit tatangki dyan ah. Okay, ubos na sa akin yan. Naka-form na eh. Basta naka-full gas na yan pre, magtatakbuhan na yan. Nice team! Nice team! Gagong sakit ko. Sayang, oh, hindi naabot ng first kill. Taluin ko pa yan eh, oh, diba? Ganyan ka-O P si Lucas par. Walang damage yung ulti ng Aamon. Wala na, G G na yata. Yun lang, nasitan sila. Sayang, kaya ng end yun eh. Pero okay lang. Buy time guys, oh, sa Mincy oh. Naglo-lord na yung kampe. Nice one. Galing, galing. Utoy natin guys, para hindi tayo report. Sabi ko rito, galing mo doon, idol. Good trade yun. Baka kasi mamaya i-report tayo eh. Naasar yung kampi sa atin eh. Gago, inin. Open ng Lucas, di ba? Naasar yung mga kalaban guys. Ganito ka O P si Lucas pre, kahit saan mo i-lane. Pati kakampi naasar eh. Nice G po team. Lakas po natin. Ngayon, alam niyo na kung gaano ka O P si Lucas. Sana hindi tayo report. Ang ganda naman ng pinakita ko doon, di ba? Tinatangki ko na nga lahat guys eh, di ba? Mabuhay lang sila, makakuha lang sila ng kill. Ganun ako mag-Lucas.
Kupal!
Mga idol, may share lang po ako sa inyong laro. Ito po ang P H Rush na kung saan pwede kayo maglibang. Sobrang daming pwedeng laro dito guys. Lahat po ng hinahanap nyong laro, no? Na pwede nyong paglibangan, nandito na. Ayan, may P G Soft din guys, Geely, lahat guys. Kahit Mapa Sports, Live Casino, andyan po lahat. So ngayon guys, dito tayo sa paborito ng lahat. Itong Super Ace. Dito lang din ako naglilibang guys pag wala akong ginagawa. Tamang chill-chill lang. Pero syempre, dapat may disiplina ka pa rin sa sarili mo. Huwag yung sagadan. Chill-chill lang mga boss. Ayan o. May ginagawa kasi ako dito guys eh. Pag swerte ka kagad sa unang mga draws, ang ginagawa ko dyan, nagbabay bonus ako. Tulad niyan guys, medyo naswerte tayo. Sa babay bonus tayo. Ganito lang din kasi ginagawa ng iba guys, lalo yung mga streamer, nagbabay bonus lang talaga. Ako kasi, pampainit muna sa una, nagdodraw muna ako ng ilan. Tapos guys, tsaka ako magbabay bonus. O eto, tignan natin kung swerte ba. Uy!
Palo ah. Mukhang maganda ang simoy ng hangin guys ah. Ayun. Bihira lang magbigay ng ganito to. Bigay mo. Ayun. Ang bango. Ayun pa isa. Ay talaga naman. Ay talaga naman. Bigay mo boss. Wala na, minalas na. Ayun na. Christmas light. Okay na. May pang Xmas na tayo. nine K, not bad. Kaya guys, madali lang mag-deposit tsaka mag-withdraw dito. Ayan lang, kiklik nyo lang po yan at makikita nyo na dyan lahat. Guys, para lang po ito sa mga nakakatanda at kung wala ka pa sa wastong edad, huwag nang subukan. Masisira ang kinabuhi. Malaki ka na, alam mo na ang tama at mali.